Emosyonal si Dennis Padilla nang malaman ang tunay na pagkatao ng mga anak. Emosyonal si Dennis Padilla nang tuluyang malaman ang katotohanan tungkol sa pagkatao ng kanyang mga anak. Ayon sa malapit sa aktor, labis ang kanyang pagkalito at sakit na naramdaman. Hindi raw niya inasahang si Julia lamang pala ang kanyang tunay na anak. Matagal na siyang umaasang magkakaayos sila ng mga anak ni Marjorie Barretto, ngunit ngayon ay mas lalong lumabo ang kanilang relasyon. Hindi napigilan ni Dennis ang kanyang luha habang kinakausap ang ilang kaibigan. Aniya, mahal pa rin niya ang mga bata kahit hindi siya ang ama. Umaasa siyang darating ang panahon na mapapatawad siya ni Julia. Hanggang ngayon ay hindi pa siya nagbibigay ng opisyal na pahayag sa publiko. Patuloy siyang nananalangin para sa kapayapaan ng kanilang pamilya. Sa kabila ng lahat, nananatili pa rin ang pag-asa niyang maibalik ang dating samahan nila bilang mag-aama.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.